Hey, magandang gabi mga kakambing. Ako nga pala si kakambing na Ronnie Bernardo. At muli, ako po ay magpapasalamat sa lahat na patuloy na tumatangkilik ng ating pong produkto sa apat na sulok ng Pilipinas. So, umpisahan ko po ang pasasalamat na ito taos-puso sa aking pong kaibuturan, sa mga nagtitiwala at patuloy na nagtitiwala. Ako po'y saludo sa inyo at nagpapasalamat. So, ito nga po pala ang aking YouTube channel na RTB Goat Farm na nahati sa dalawang kategory. At pagdating sa kambing, RTB Goat Farm. Pagdating sa gamot, ito po ay RTB GoatMed. So muli, magpapasalamat po ako sa loob ng isang buwan ng buong Nobyembre. So pasalamatan ko po ang lahat ng aking babanggitin. Lahat po ng gamot na ito ay na-avail nila via LBC, COD or COP. So kaya kahit saan man ho tayo sa sulok ng Pilipinas, asahan po ninyo na ang gamot natin ay aabutin po kayo. Ano man sakit ng inyong alagang hayop, kambing, kalabaw, baka, ay pwedeng pwede po natin gamitin ang mga ito. At pwede nyo pong sundan o panoorin lahat ng aking YouTube video sa aking pong channel. Pagtiyagaan nyo lamang po. Maraming salamat po. Ngayon, pinasasalamatan ko si Sir Agsunod Cesar Fiere Castro ng Ilagan, Isabela. At si Chechekan Arturo Jr. ng Ungasan, Loakan Airport, Baguio, Benguet. Maraming salamat po sa inyong pag-avail ng ating pong mga produkto. Kay Sir Salvador Jesus ng Nueva Segovia Street, Vigan City. Salamat po sa iyo, sir, sa iyong tiwala at patuloy na pagtangkilik. Kay Mr. Palma Leopold ng Poblacion Pozorrubio, Pangasinan. Salamat po sa iyo, sir. Kay Mr. Lumbag Carl Jackson ng Pozorrubio, Pangasinan. Salamat po. Kay Sir Apaw Jason ng Meycauayan City, Isabela. Meycauayan City. Kay Sir Castillo Ricky na patuloy na tumatangkilik at nagmamahal sa atin. Kay Burog and Williams Goat Farm ng Talahiban, San Juan, Batangas. Salamat po sa iyo, Sir Burog Williams. Kay Mr. De La Cruz Melody, nagpapasalamat ako sa inyong patuloy na pagtangkilik from Mataas na Lupa, Lipa City, Batangas. Salamat po, Madam. Kay Kabanggal Raimundo ng Banate, Iloilo. Salamat po, Sir Kabanggal Raimundo, na patuloy na tumatangkilik ng ating pong gamot pang kambing. Kay Brugada Maricar Tibar sa probinsya po ng Bulacan, San Ildefonso. Kay Abansena Sevilla ng Teachers Village, Purok 5, Tanauan, Batangas. Salamat po. Kay Sir Penalba Brian ng Villa Beatriz Extension, Matandang Balara, Quezon City, Metro Manila. Salamat po sa iyo, sir, sa paulit-ulit mong pag-order. Asuncion Mary Grace Ann na taga Pangasinan. Salamat po. Kay Sir Kaampiud Agnes.
Madam.
Kay Madam Kaampiud Agnes ng Alaminos, Pangasinan. Salamat pong muli kay Sir Raimundo Kabanggal ng Banate, Iloilo. Ayan, ilang beses na siya nag-order. Pangalawa, kay Sir Castillo Ricky ng Burog and Williams Goat Farm from Sitio Ilang-Ilang, Talahiban, San Juan, Batangas. Salamat po, sir. God bless your farm. God bless us all po. Kay Madam Bato or Sir, kay Sim Prince Iris.
Madam.
Kay Madam ng Rosales, Pangasinan. Pagpalain po lahat ng ating mga alaga. Kay Mr. Jaime Llarenas ng Bauan, La Union. So maraming salamat po sa iyo, sir, sa pagtangkilik. Kay Mr. Diego Hapalya
Kapilya.
ng San Antonio,
Santa Lucia, Ilocos Sur.
Ilocos Sur. So, maraming salamat po sa inyo, sir. Kay Mr. Segnos M. Pawil,
Nueva Vizcaya.
maraming salamat sa iyo na taga Bambang, Nueva Vizcaya. Ito po ay buwanan kong ginagawa bilang appreciation and thanksgiving doon sa mga nagtitiwala at sa mga magtitiwala pa po sa ating kakayahan. Kay Sir Ronnie Bernal, Sir, maraming salamat sa iyo, Tokayo ng Lingayen, Pangasinan. Kay Mr. Roman M. Wanasen na retired colonel ng ating Philippine Army sa Pasong Tamo, Quezon City, Metro Manila. Pero ang kanyang farm is nasa San Jose del Monte. Salamat po sa iyo, sir. Nagpapasalamat din tayo kay Madam Juliet Alcaraz ng Mariveles, Bataan. So, pagpalain po ang ating pong mga alaga. Salamat din po kay Sir Larry Calyasara ng Urdaneta, Pangasinan. Maraming salamat din kay Melchor C. Magsino ng Tanauan, Batangas. God bless your goat, mga sir, mga idol ko. Muli, ang order po ni Sir Cesar Pierre Castro Agsunod. Maraming salamat po sa iyo, sir, ng San Vicente, Ilagan, Isabela. Pagpalain po tayo. Muli, nagpapasalamat ako kay Mr. Roman M. Wanasen ng Novaliches, Quezon City, na ang kanyang farm ay nasa San Jose del Monte. God bless you, sir.
Repeated order yan.
Repeat order. Salamat po kay Virgilio Alquizar na umorder from Davao City, Davao del Sur. Salamat po ng marami sa patuloy mong pagtitiwala, sir. Nagpapasalamat din tayo kay Sir Elvis Gugulan ng San Jose del Monte, Bulacan. Salamat po. Salamat din po kay Madam or Sir Jonardin Victorio, kay Sir Jonardin Victorio ng Mendez, Tagaytay City.
Sir Vittorio.
God bless you, sir, from Tagaytay City. Muli, salamat din kay Francis Rian Sia Abilles ng Veterans Avenue, Batuan, Ormoc City, proper Leyte. Salamat po sa inyong pagtitiwala from Leyte. God bless your goat, mga sir.
Salamat din kay Norodin D. Ariman na nag-order from Cotabato. Wow, door to door.
Sultan
Pick up Abulibagkas Avenue, Cotabato City, Sultan Kudarat. God bless you, sir, from Sultan Kudarat. Maraming salamat din kay Sir Francis Rian Sia muli for your repeat order. Salamat po, Sir Francis Rian Sia Avilles ng Leyte, Ormoc City. Oh, sino pa? Medyo marami-rami sa buwan ng Nobyembre. Ako'y nagpapasalamat din kay Madam Erisa Manalastas ng Bucana, Gapan City, Nueva Ecija. So kahit Nueva Ecija po kayo, pag tinatamad kayong mag-pick up sa akin location from Muñoz Science City, pwede po nating padala ng LBC, 3 days to 5 days po darating sa inyo. Maraming salamat din po kay Madam Ermi Munar ng Santiago Norte, San Fernando, La Union. God bless you po, Madam. So, tapos po tayo. Ako, kung may mga hindi man ako napasalamatan, pinasasalamatan ko po kayong lahat na patuloy na tumatangkilik at nagtitiwala sa kakayahan ng ating pong RTB GoatMed. So, muli lahat po ng gamot ay maaari po ninyong ma-avail sa akin kung kayo may time na mag-pick up from my town. Pwede po, welcome po kayo para personal tayo magkausap at magkakwentuhan. At salamat din po sa mga
Walk
nag-walk-in dito sa akin from Tarlac, the former councilor siya ng bayan or acting councilor ng bayan ng Concepcion, Tarlac. Hindi ko ma-recall kung ano ang kanyang pangalan, pero friend ko yung kanyang anak na si Sir Ned Ned. Oo. So, salamat po sa inyo, sir, sa pagpunta nyo sa aking pong bayan upang personal akong makaniig at makakwentuhan. Maraming salamat na dalawang beses na po kayong nagpunta po sa akin from Concepcion, Tarlac. Former councilor or acting councilor ng bayan po ng Concepcion, Tarlac.
Sunday.
Kay Sir Sandy Agbobo ng Bongabon, Nueva Ecija, na last
November
Saturday ba? Sunday sila nag-pick up.
30.
November 30. Andito po sila, nag-pick up po sila sa akin ng mga gamot pang-alagang kambing. So, kay Sir Noela Collado ng Bongabon, Nueva Ecija.
So, nagpapasalamat ako sa inyo at yung taga Santo Domingo, kay Sir na hindi ko maalala kung anong kanyang pangalan, at sa mga nagwo-walk-in na patuloy dito na pupunta kay Sir Albert Duque, ayan, walang sawang pumipick up ng gamot sa akin yan.
Albert Duque. Albert Duque.
So, taga-Talugtog po. Salamat. God bless your farm, sir.
Don Pascual.
Kay Don Pascual Natividad na nag-pick up din ng gamot dito, na taga Natividad pala, Nueva Ecija.
Taga Natividad.
Sa mga nagwa-walk-in po sa aking lugar, salamat. At sa mga taga-Cabanatuan na nagpunta rin dito, hindi namin nakuha yung mga pangalan. Benedict, ayan, kay Sir Benedict, oo, umuulan ata to.
Billion.
Hindi, si Benedict Villion, talagang dito kumukuha din sa atin yan. So, yan yung may mga magandang Anglo-Nubian ng barangay sa, ano sa kanya? Licaong. Science City of Muñoz, kababayan ko yan. So, sa mga hindi ko po napasalamatan, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat.